Mga ka-sports, grabe ang balita. Hindi lang basta naglaro si Kyle Kuzma dito sa Pilipinas, kundi nagulat ang lahat nang bigla itong nagtagalog sa kanyang pagbisita. At hindi lang yan, nakausap din niya si Rhenz Abando at tungkol sa training camp ni Stephen Curry sa China, kung saan tatlong Pinoy ballers mismo ang natulungan niya at nakipaglaro pa siya. Sina Koji Buenaflor at A J Castillo at ang isa pang player. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, himayin natin. Sa pinakaunang eksena, Kyle Kuzma, dating N B A champion kasama ang Lakers, ay pumunta dito sa Maynila at nakilala mismo si Mayor Isko Moreno. Ang nakakagulat, aba, nagulat ang lahat nang marinig na marunong palang magtagalog si Kuzma.
Nagagalit, Angel? Dahil feeling mo inaagaw ko sa'yo si Ivan? Angel, mas una ko siya naging best friend bago mo siya naging boyfriend.
You're right. Bare best friend belong.
Simple lang ang kanyang mga salita pero sapat para mapasigaw ang mga fans. Imagine, isang N B A star na hindi lang basta bumisita, kundi nagsalita pa ng ating sariling wika. Ang bilis agad kumalat nito sa lahat ng social media, lalo na sa mga Pinoy fans na proud na proud. Hindi lang si Isko ang nakausap ni Kuzma. Nakipagkumustahan din siya kay Rhenz Abando, isang Gilas at K B L superstar na patuloy ng minamahal nating mga Pinoy, especially tayong mga basketball fans.
December?
September third is where he really happened.
Oh wow. That's, that's you got some time.
So he's been getting in shape a lot, playing.
Yeah.
We've got about ten Filipinos playing in Korea now as the Asian Import Quota.
Uh-huh. Okay, nice. Nice.
So he's one of them. He plays for the national team as well.
Nice. Uh-huh. That's what's up. Four.
Si Rhenz ay nakilala sa kanyang explosiveness at hustle, ay nagbahagi ng ilang minuto kasama si Kuzma. Kwento ng mga nakasaksi, nagbigay pa daw ng ilang basketball tips si Kuzma kay Lakay or kay Rhenz Abando. Malaking bagay ito kasi rare na pagkakataon na makausap ng isang Pinoy baller ang isang N B A player face-to-face. Ang swerte ni Lakay, nakausap niya si Ja Morant, ngayon naman ay si Kuzma. Samantala sa ibang balita, habang trending si Kuzma dito sa ating bansang Pinas, may sariling eksena rin si Stephen Curry sa China. Sa isang training camp na dinaluhan ng libo-libong bata at aspiring hoopers, tatlong Pinoy players ang pinalad na masama sa ensayo mismo ni Stephen Curry. Sila ay sina Koji Buenaflor at A J Castillo, kasama pang isang young Pinoy talent. Imagine na lang, natuto sila ng shooting drills at ball handling exercises mula mismo sa greatest shooter of all time. Para sa mga batang ito, hindi lang simpleng ensayo ang nangyayari. Ito ay karanasan na siguradong magbabago sa kanilang basketball career. So ayun na mga ka-sports, grabe ang exposure ng Pinoy sa international basketball scene ngayon. Kyle Kuzma na marunong magtagalog, Rhenz Abando na personal lang nakausap ang N B A champ, at Stephen Curry na nag-train mismo ng tatlong Pinoy players sa China. Kung ganyan kalakas ang suporta ng N B A star sa mga Pinoy, Aba, hindi malabo na mas marami pang Pinoy ang sisikat sa international stage. Kung natuwa kayo sa balitang ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng basketball news. So paano? Ingat po kayo.